Nasa delikadong sitwasyon umano ang Bangsamoro Peace Process sa ngayon ayon sa Third Party Monitoring Team o TPMT. Bumaba umano ang tiwala ng lahat ng panig na pinakamababa simula ng lagdaan ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB. Lalo pa umanong lumala ito ayon sa TPMT nang magpalit ng liderato sa BARMM at ang pagsuspende sa decommissioning process. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Naglabas ng opisyal na pahayag ang TPMT at muling iginiit ang kanilang mandato na bantayan, suriin at tasahin ang pagpapatupad ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro na nilagdaan noong 27 ng Marso taong 2014 sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at ng Moro Islamic Liberation Front. Ang CAB ay bunga nila ng mahabang negosasyon na kumikilala sa natatanging pagkakakilanlan ng Bangsamoro at nagtatakda ng adhikain tungo sa isang bagong anyo ng autonomous political entity. Hindi nila masusukat ang kahalagahan ng CAB bilang daan sa pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa Timog Pilipinas. Ayon sa TPMT, ganap na binago ng peace process ang BARMM. Nagkaroon nila ito ng mabisang administrative at legislative structures. Ang kauna-unahang regional election sa BARMM ngayong October 13 ay isa nilang makasaysayang bahagi na kukumpleto sa political track ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB. Ang matagumpay nila na pagdaos ng halalan ay isang historic milestone para sa Bangsamoro people. Isang pagkakataon para maihalal ang First Regional Parliament. Sa kabila ng mga tagumpay na ito, nababahala ang TPMT na umabot sa maselang yugto ang Bangsamoro Peace Process. Bumaba umano ang tiwala sa lahat ng parties na pinakamababa simula ng lagdaan ang CAB. Lalo pa umano itong lumala nang magpalit ng liderato ang BARMM at ang pagsuspende ng decommissioning process. Mahalaga sa kasalukuyan, ayon sa TPMT, ang muling pagbubuo ng tiwala upang manatiling buhay ang peace process. Ang sama-sama nilang pinagsumikapang layunin na binuo sa loob ng maraming taon ay dapat patuloy na pinagyayaman, hindi lamang sa salita, kundi sa pamamagitan ng epektibong kooperasyon at tunay na partnership. Hinihimok ng TPMT ang magkabilang panig na muling magsagawa ng constructive dialogue upang malampasan nila ang kasalukuyang balakid at patatagin ang pangako sa tunay na autonomy ng BARMM. Bilang positibong hakbang, kinilala ng TPMT ang pahayag ng parehong panig na nananatili silang nakatuon sa pagpapatupad ng CAB. Gayunpaman, kanilang binigyang diin na dapat nang ituon ang masusing atensyon sa normalization track kung saan marami pang dapat gawin.
Nanawagan ng TPMT sa Peace Implementing Panels na manguna sa tapat at bukas na talakayan upang maresolba ang mga hindi pagkakaunawaan at pagkakaiba ng interpretasyon at nang maisakatuparan ng kapayapaan tungo sa isang matagumpay na pagtatapos sa diwa ng partnership at pagtutulungan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.